Marami po salamat, sir.
Thank you din po.
Salamat po.
Opo, ingat po kayo ha.
Po, salamat po.
Opo, God, opo, God bless po. Opo.
Opo, God bless.
Okay po. Tuwa.
Leron, leron, sintabo ko ng papaya mo sa
Oh, oh, ano po yung ilalagay sa buslo?
Dala dalay buslo.
Dala, dalay, buslo, sisidlan ng bunga. Bunga!
Nanay! Maala po kayong kumanta.
Hindi po.
Nay, pag ito'y nahulaan mo, mananalo ka.
Apo.
Sa kantang Leron-Leron Sinta Nanay, ano po yung isisilid, isisilid sa buslo?
Ang ano po?
Ay, sayang, hulaan, ano yun, hulaan mo.
Kantahin nyo na eh.
Buko ng papaya.
Kantahin niyo po. Ay, <laughs> sa kantahin niyo po, kantahin niyo. Sige daw.
Kasi sir naman.
Sige po, kantahin niyo. Leron, leron sinta. <laughs> Ang isisilid ay, sa buslo ay, buko ng papaya.
Buko ng papaya.
Okay, nanalo si nanay. Okay, nanay, nanalo po kayo ng ah.
Marami po salamat, sir.
Thank you din po.
Salamat po.
Opo, ingat po kayo ha.
Po, salamat po.
Opo, God, opo, God bless po. Opo.
Opo, God bless po.
Okay po.
Okay, sa kabila.
Nanay!
Po!
Good morning po.
Good morning din naman, bossing.
Gusto niyo po bang maglaro at magkapera?
Aba, ay hindi po ako paalam po.
<laughs> Hulaan niyo lang.
Ano po?
Dito po kayo. Sa kantang Leron Leron Sinta, ano po yung ilalagay sa buslo? Pag po nasagot ninyo ay 200.
Leron, leron, sinta. Buko ng papaya. Sisidlan ay, ay, awan.
Two-
Leron, leron, sinta. Buko ng papaya.
Oh, oh ano po yung ilalagay sa buslo?
Dala dalay buslo.
Dala, dalay, buslo, sisidlan ng bunga. Bunga! Ang isisilid.
<laughs> Nasabi niyo na ay.
Ma'am.
Papaya.
Busi.
Ah, sisidla ng bunga. Ay, ang isisilid sa ang isisilid sa buslo ay bunga ng Oh, ma- <laughs> oh, nanalo si nanay.
Bunga. Papaya.
<laughs> 200. Oh, ito po.
Opo, ay, thank you very big boss.
Ayun.
May pamasahe ng aking anak.
Saan po papunta?
Apo. Nag-aaral po ng tourism sa Enverga.
Aba, sa Enverga po.
Opo, graduating na po.
Aba, ay ayos ano. Ngayong, ngayong taon?
Opo.
Ah, ay ayos. Ayos po pala ay.
Opo nga. Ay, pero ako po nangangailangan pa ng malaking pera dahil siya ay mag tuto, mag, ah, ano, mag-OJT.
Ah, mag-OJT na po.
Opo, kaya po.
Ay, ano lang po, pray lang po. At ah, opo.
Ay, talaga naman po, boss.
Yun lang naman po ang makakatulong sa atin.
Opo, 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 talaga. Lalo na sa mahirap. Ay, naku talaga po.
Opo. Sige po, salamat po. Ingat po kayo.
Salamat po. Ako po ang nagpapasalamat.
Opo. God bless po, God bless.